Hello guys, for today's video, dito na naman tayo ngayon sa nagbabiral na ikinasal na walang katao-tao sa loob ng simbahan. Paano nga ba ito nangyari? At ang sabi pa ng groom, awkward. Dahil alam niyo bakit, nasaan ang mga tao sa simbahan? Bakit walang nag-a-assist sa kanya? So ito'y panoorin natin. Nga dito ng groom sa video is uh, ang mga tao doon ay nandoon na sa reception. Bakit nga sila nauna? Bakit di nila inantay yung ikakasal? At uh, kahit walang isa talagang nag-a-assist doon sa nagkakasal na ito. Ito'y napakatinding viral at ang daming nag-basher na, ang daming nagsabi doon sa basher ng pinost ito ni ikinasal na ano lang daw ito, for content lang daw ito. Eh, ang sabi naman ng babae na ikakasal is for content, eh bakit nandito kami sa loob ng simbahan? Na makasalanan ang gagawin ng ganito, nasa loob kami ng simbahan, for content lang ito. Ito mga langga, uh, <clears throat> basihan to kasi uh, sa halip na ma, mag, ano, iiyak sila, sa halip na magagalit sila dahil walang mag-a-assist sa kanila, bagkus pa nga ngumiti pa sila at tumawa pa silang dalawang mag-asawa. Hindi nila, in-enjoy na lang nila ang kanilang uh, araw na sila ikakasal. Ang problema lang, walang nag-a-assist sa kanila. Kaya ang ginawa nila, umupo na lang silang dalawang mag-asawa doon sa upuan na wala talagang katao-tao, kundi silang dalawa lang mag-asawa na ikinasal. So itong video na to ay trending ito at uh, kinuha ko sa kabilang apps. Ayan, marami naman nagbasasabi dyan mga basher. So ito ay reaction video tayo, no? Reaction video tayo. So itong video na to ay trending talaga ito. Dahil nga sa halip na malungkot sila, iiyak sila, sila ay nakangiti pa dahil sa nangyari sa kanila, dahil araw nila ng kanilang kasal, walang katao-tao sa kanila. So panoorin nga natin ito.
Iniwanan kami. Hmm?
Mga langga, nakita nyo naman itong video na to. Dahil sabi nga maraming nagbabash dito kay ate na ikinasal is for content lang ito. Ang sabi naman ng uh, lalaki ng kanya magiging asawa is awkward. Uy, saan ka pa? <laughs> 'Di ba? Sa halip na nakangiti, ang ganda ng ngiti ni ate. Oh, sa halip na iiyak sila, hindi na sila iiyak kasi lahat ba naman ng tao nandun na sa reception. Hala, iniwan sila, hindi man lang inantay itong ikinasal. O 'di ba? Kung iba-iba niyan, syempre araw ng kasal mo, makaka- nakakalungkot o iiyak, tapos ipopost sa Facebook page, sa social media na ganito ang nangyari sa kanila, iniwan sila ng kanilang mga kamag-anakan, kaibigan, o mga nag-a-assist doon sa simbahan, iniwan sila. Pero ang nangyari ay wala talagang katao-tao. Nagtataka nga yung ibang mga uh, nagko-comment dito kay Ikinasal kay Inday doon sa kabilang apps na talagang sobrang ginamit nyo talaga ang social media para lang makapag maraming hatak kayo ng views. For content lang ito, pero hindi talaga ito for content. Ito ay totoo talaga sa nangyari dito sa ikinasal na to dahil mga naman mag dalawa lang sila doon. O di ba walang nag-assist, walang mga flower girl, walang mga ano na yan. Ay ang ganda-ganda pa naman na suot nila. O di ba? Kung ito man lang ay for content, ito naman ay panghakot. Ang sa akin lang ha, kung ito naman ay for content, ito ay panghakot lang ng views. Ay sa kanila na yan. Di syempre, nasa loob ng simbahan ginawa nila yan eh. O di ba kung kayo'y Kristiyano, kung kayo naman ay maka-Diyos, talagang as in bawal naman talaga yan eh. Pero talagang sa palagay nyo ba, <clears throat> kung for content lang ito, igagawa kayo ng video nandyan mismo sa loob ng simbahan? Magiging katawa-tawa kayo sa loob na, kumbaga katawa-katawa kayo kung ipopost nyo to sa social, social media na ganun ang sistema. Ay syempre, pipistahan kayo dyan na Marites. Unang-una, yung simbahan kung nasaan kayo. 'Di ba? Pagpipistahan kayo at syempre magagalit yung uh, ikakasal, yung mga nag-a-assist. O, sa palagay nyo ba ganun ba? Uh, kayo na lang po at itong ikinakasal na lang ang nakakaalam nito. Kung ito ba ay for content. At kung hindi ito for content, abay, ang sa akin lang eh, masaya na rin ako. Masaya na rin ako kasi matindi rin ang ngiti nila eh. Masaya rin sila. O, di ba? Ayan, maraming salamat yan sa panonood nyo ng aking mga video. Ito ay pinaka-viral sa kabilang apps. So, thank you so much. Ayan, big shout out ako dyan sa aking mga legit na Judith at syempre yung aking mga basher. Mga basher, sumali na lang kayo dito sa akin. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat sa panonood nyo. At sana tuloy-tuloy tayo sa aking, sa aking panonood ng aking mga video at antayin nyo and review pa tayo. Tuloy-tuloy na yung ating grand raffle sa ating pamigay ng konting ayuda. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat. Pagpalain tayo ng Panginoon.